Ang mga bata, habang maliliit pa yan, nagsisiksik pa sa magulang, gusto laging kasama ng magulang. Do what you can now to give them positive influence, to teach them core values, to teach them godliness, to love them and get loved by them. Because there comes a time when they don't even want to be seen with you in the mall. Dumarating yung panahon na yung mga bata, ayaw kasama yung mga magulang, nakakantsawan ng kapwa bata. O natural ba yun na gusto nilang magkaroon ng pakpak at lumipad? Pag nagsimula ng lumipad yung mga yan, mag-aral, mag-dorm sa malayo, tapos mag-employ, they'll put up a business, they'll be far from you. Halos makikita-kita na lang kayo pagka may mga mahalagang okasyon, o sadly, pagka may lamay, o may nakaratay na sa ospital. Tapos iisip-isipin mo, nung araw gusto laging sumama ng anak ko, hindi ko naman sinama. Nung araw gusto ng anak ko, laging umuwi ako para maglaro kami. Hindi naman ako umuwi ng maaga. At ngayon na gusto mong makasama siya, siya naman tong hindi pwede. So do what you can when you have time. Lagi ko ngang sinasabi sa mga batang mga magulang na laging yung anak ay nakaukyabit, nakakapit, nakakalong, nakayakap. Samantalahin mo, hindi yan nagtatagal.